Ito po yung mga halaman ko guys. Ito guys. Puro mamamahalin tong mga bulaklak ko guys. Pero hindi ba na asikaso yung mga halaman ko. Binili ko noon sa merkado yung mga bulaklak na to. Ito pa oh. Sobrang dami ito guys. Ito. Puro mga mahalin bulak to guys. Ito pa guys, so nandun sa yan guys. Hindi pa na asikaso. So dito guys, bukas linisin ko bukas tong mga ano, mga bulak, mga bulaklak bukas. Linisin ko to mga guys. So mga bulaklak na to guys, mamahalin to guys. Ito po guys, so Word of Love to guys. Yun guys, mga bulaklak na sa aming bahay guys. Bukas linisin ko lahat yan. So hanggang dito na lang po tayo guys, mga ka-idol. Bye bye. Paki-support lang po ang aking YouTube channel and i-subscribe po kung hindi pa kayo nakasubscribe. Huwag niyo kalimutan pag-like and share para updated kayo sa mga bago kong videos. So yun lang guys, bye bye.